Na, kain na, kain na muna tayo. Ayan na tayo. Meron ng sarsang kulang ito.
Ano ka lang tayo sa pulutan yung salita eh? Ah, sige.
Tikman ko nga muna.
Ay, hindi nalagay ito? Hindi ka na naglagay ng celery?
Dito, lagay mo.
Meron na yan, wala pa?
Wala pa. Oh, pumila na yung mga bilanggo.
May kulay ng orange.
Ayun.
Kanina siya pala.
Ay, ayan mga farmer, isang magandang magandang buhay. At isang katok. Apa. Matining ang tunog ng pakwan. Ampalaya, napakaswerte natin. Alam niyo kung bakit? Wala yung nag-ano, hindi tayo nag-i-spray ngayon ha. Wala yung, although may mga konting fungus-fungus, pero okay lang yan. Wala yung nanunusok. Bato-bato sa langit, wag naman tayo madali. Ayan, ito nga, oh. Natusok na mga ka-farmer. <laughs> Hindi, ano lang yan. Sabi sa Bicol, payog. So ayan, pag nagdilaw na, wala na. So ito, baka natusok din ito. Pwede rin, ano? Tingnan natin. Kasi yung mga maliliit, pag natusok yan, yun na yung hindi lumalaki. Oh, ito ba? Ba, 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 ba. Aba. Ah, meron. Mayroong nanusok. Ayun, oh. Oh. Ayun. Ito, oh. Mga ka-farmer. Meron na. Tapos yung kamote. Ayun, buhay. Pero papalagyan pa natin yan. Kulang pa yung ano, baka hindi tumubo yung iba. So ayan, tayo po ay, ano ba si Bebe? Pauwi, pabalik na. Aakyat. Ah, naandun ata ang mga ano. Mukhang kailangan maglugaw. Ah. Akala ko wala ah. Akala ko wala.
Bumili ka bang panlugaw?
Wala. Mapabili ka na lang. Malagkit. Dala, ilang kilo. Tapos manok. Luya.
Tatay na naman. Si Rizal pa lang nandyan.
Oh. Akala ko alis tayo mamaya.
Inaano. Kaya nga magpabili na ng
Oh. Manok.
manok. Ay, wag na.
Native, ay, wag lang native, matigas. Oo.
Ay, oo nga. Yung malagkit, sa taas meron naman, no?
Ano na lang. Amuyin niya kamo. Kasi minsan may mas sobrang tagal na hindi nabibili, may amoy na yun.
Yung malagkit. Mm.
Kailangan maamoy niya yung ano, malagkit. Mga ilang kilo? Tatlo? Oh, sa bagay, damay mo na yung ano. Tapos chicken wings.
Ba yun? Tsaka, Ano ba? Tokwa?
Oh, tokwa. Kay Suki, marami. <laughs> Ito na daw maglulugaw. Matuloy ang lugaw. Kasi kanina, pagpunta ko, ay paggising ko, tapos na yun, nag-shooting pala kami ni Nakap doon. Si Kapitan naman ay matagal na nating kaibigan. So sabi niya, pre, pwede ba akong humirit sa'yo ng pangmerienda ng mga tupad? Kasi nagbo-boodle fight kami araw-araw. Ipapalinis po siya ngayon eh. Kasi yung tupad pala ay 10 days na magtatrabaho yung mga walang trabaho. <laughs> Ganun ba yun? Parang hindi tama. 10 days na magtatrabaho yung mga walang trabaho. Pero tama yun, <laughs> mga farmer. Ano yun, sa programa ng gobyerno. So yun, ang ngayon nga naglilinis po sila sa mga kalye, sa mga daan, nililinis nila. So every ano, pagka kalagitnaan, papaalmusal siya. So ngayon, sabi niya, sige ka ako, magpapapaksiw na lang tayo. Marami naman tayo lechong paksiw dyan. So ayun. Tapos yung kilawin. So ayun, ito po yung bagong balance bike ni Rowan na medyo mataas pa sa kanya ng kaunti. Oh, so ayan, ang ano po kami doon, nag-shoot na rin kami at interview natin. So ayun. Tapos yun, na-confirm na natin, eskwelahan pala yung ginagawa diyan. Oh, maganda, maganda yung ano. Maganda yung programa ng local government natin. Oh, shout out kay Mayora Madir Alejandrino. Ayan. Oh, nandito pala sila oh. So ayan, kahapon, busy-busy tayo mga ka-farmer. Sino na dyan? Si Rizal pa lang? Asan na yung mga iba? Puyat? Nag-happy-happy ba kagabi? Hindi.
Hindi naman din namin nagsirit.
Ah, ayun pala eh. Baka nagpahinga lang talaga. So ayun po. Napakasaya po kahapon kahit talagang sabihin mo eh napalaban kami. Pero iba talaga pag masaya ka kahit pagod ka mga farmer. Nakakatuwa kasi ang dami nating nami-meet na mga customer. As much as possible makausap ko at mapagbigyan natin ng oras. Kaya lang talaga pong ako po ay kagaya kahapon, isang oras na yata ako nagtatadtad kasi sunod-sunod po talaga. O tatlong tagkakalahati. Tatlong kasi ako binabalanse ko din eh. Ayoko din po sanang ibigay lahat belly kasi siyempre nasa kanya yung maganda lahat. So siyempre yung laman, haluan din natin ng kaunting ribs. Yung mababalanse sana yung ano, yung pagkat. So yun po ang ano, kaya medyo natatagalan din po ako. Tapos yung dito, ang dami din pong order kahapon. Shout out pala kay Ate ano, Lita Paule. Ayan. So ayun, medyo busy tayo talaga. Tapos lalabas naman ako. Siyempre pag inikutan ko na yung mga lamesa, medyo <laughs> Magtatagal naman ako sa labas. So, ganoon na naman ang mangyayari. So, ayun po, sana ay di ako nagkulang sa pag-iikot kasi syempre gusto ko din po sanang maikutan lahat talaga as much as possible. All the table. Kaya lang minsan, no, ka-farmer, mag-shoutout kami. Uy, tapos na pala aking kumain, <laughs> hindi pa ako nakakalabas. Pero yun po ang exciting part na talagang ang dami nating nami-meet na mga subscribers, mga oh, ka-farmer, ang tagal ko nang pinapanood, at least matitikman ko na yung lechon. At ito pa ang pinakamaganda pala. Napakarami po nating bumabalik na may dagit. Alam niyo yun? Bumabalik na may dagit, mga farmer. <laughs> So, shoutout na lang sa mga negative ng ako'y nagpaplanong maglagay ng kainan. <laughs> Ba, ganun talaga mga ka-farmer. Hindi lahat matutuwa sa success mo. So, ayun. Hindi lahat eh susuportahan ka. May mga meron pa rin at meron pa rin makikita. Pero ayun nga, yung mga inaamin ko naman, marami pa po ang kulang. Hindi naman perfect yung ating serbisyo. Sabi ko nga, hindi ko nga masabing resto eh. Talagang hindi naman siya restaurant eh. Kainan lang po siya. Province, ano ba? Province type. So, ayun, para ka lang makikikain sa probinsya, mga ka-farmer. So, ayun po ang ating inaano ngayon. So, iniintay nila maglulugaw daw. Ano bang lugaw yan? Pabili na lang ako. Anong oras na, oh? Alas 10. Nagsundo pa ako kay Chichi. Bah! Yung mga bata, nagkalat na naman. Ayan, oh, yung mga pasalubong ni <laughs> Ate Mer. Ayan. So, ayan mga ka-farmer, kahapon na, naku, sobrang busy natin. At ayun, eto. Pero natira pa ni Dex ito ha. Nag-ano pa kami, nagbuhos kami ng tubig dito. Ayan oh. So ayan, kahapon pala mga ka-farmer, ito ang problema. <laughs> Ito nangyari. Meron palang may nag-comment, actually sinend lang sa akin, na yun nga daw po ay meron atang galing Baguio, subscriber natin. Ayan, shoutout pala kay ka-farmer Orlando Abalos. Ayan, pasensya na po kasi nag-comment siya na hindi ko daw pinansin. Sabi ko, naku, nag-guilty naman po ako. Actually, yun po talaga yung purpose ko kaya ako umiikot. Kaya lang, kita nyo naman po kung sa sobrang busy. Talagang hindi ko naman po pwedeng ipagkatiwala nga. Kagaya nga nasabi ko kanina, hindi ko din po pwedeng ipagkatiwala po yung pag-chop ng lechon, syempre, di ba? So medyo busy kahapon, Father's Day. At pasensya na kung hindi ko po kayo naikutan. At talagang nag-guilty naman ako. <laughs> Kasi yun naman po ang purpose ko, maipakita kayong lahat, yung kumakain, kung may mga gustong batiin, 'di ba? Minsan nga po nadadalawahan ko pang ikot eh. Kaya lang talagang minsan, 'di ba, minsan Kadalasan, ano, pagka iikot po ako, papunta na po ako sa kabila, tatawagin ka farmer, picture muna tayo. So medyo doon po, medyo nadidistract din ako, syempre. So ayun, pasensya na talaga. <laughs> Kasalanan ko din. Pero sa mga susunod po na ano, ay isa pa sa ano ko, syempre hindi naman po lahat ng nakain ay baka mamaya ayaw din pong magpakita sa camera. Meron din pong ganon. Kaya minsan nakikiramdam <laughs> din po ako. Di bale, kakapalan ko na po yung mukha ko kung minsan eh talagang alam niyo na. Siyempre, sinasaalang-alang ko din po yung privacy ninyo. Pero ayun nga, kalimitan naman po talagang may gustong batiin, di ba? May gustong, alam niyo na, masama sa vlog. Pero ayun nga, ako po ay humihingi ng dispensa kahapon. At may mga, siguro mayroon pa pong ibang hindi ko din na napakita at naikutan. Pero normally, yung iba, sa akin po, pwede niyo po akong istorbohin doon sa loob. Kunyari ka farmer, may babatiin lang kami. Wala pong problema yon. Buksan nyo lang yung pinto or ipatawag nyo po ako kina Dexter. Kuya, tinahanap ka sa labas. Wala pong problema yon. At yun nga po ang isa sa mga ano namin eh. Kaya nga po naglagay ng kainan dito. At isa sa mga kinatutuwa namin dahil ang dami po naming nami-meet. Siyempre gusto namin kayo lahat ma-meet at 'di ba, ano man lang, makausap kahit saglit. So, ayun po, pasensya na talaga ka Farmer Orlando. <laughs> Di bale, next time, pakilala po <laughs> kayo pagka pumunta po kayo dito at kumain ulit, di ba? Kung God willing, gusto niyo pong bumalik. So, ayan. Sorry po talaga. Kasi talagang ano, kahapon medyo kita niyo naman po talaga medyo sobrang busy, no? Actually, kailan ba? Bala kong umikot, yung grupo dito, tinatawag naman ako, magpapapicture din. So, syempre, parang souvenir din po nila yung ka-farmers makapagpa-picture dyan. Talagang medyo ano, just call my attention lang po pagka ganon. So, ayun, eto, minsan iniikutan ko isa-isa. Tapos, minsan alam niyo naman ako mga farmer, mapapadaldalan pag malaking grupo, may kwento tuloy-tuloy. So, ayun, pagka ganun, kaway lang po kayo at, di ba? It's my pleasure na mapasaya po kayo. So, ayun, yun lang. Kasi may nag-send sa amin ng ano, ka-farmer, meron ka daw. Shoutout pala kay Tita Mai. <laughs> Tita Mai talaga. Oh. So, <laughs> ayun. Tayo po ay magluluto ng ano, lugaw. Asan ang mga boys? Yan si Rambo. Wala na naman tayong feeds, mga ka-farmer. Ayan ha. Yan ang sinasabi ko. Wala na naman tayong feeds. Ayan pala si Poroy, oh, naglilinis ng kanya. Pati yung ano dito, Poroy, tirahin mo na yung kanto dyan. Ne. Mga kalat-kalat ba?
Oh, ayun. Wala na naman tayong feed. Ano kaya ito nabili niya? Starter. Very good. Kasi starter para lumobo ang baboy. Medyo ano. Ito ang ganda na oh. Ang lalagyan. Kaya lang <laughs> pagka yung sasakyan ba, medyo hindi, parang hindi nakakayod. Medyo dumudulas din po yung ano. Medyo maliliit kasi yung grabang nakuha. Eh, sayang, malaki-laki sana. Kaya lang wala naman po, naghahanap ako malaki-laki, wala naman. Tapos ayan, eto, pinag-iisipan din namin mga renovation sa kubo. Ano bang hindi pala renovation, ano, design, bagong tawag dito? Bago pong pakulo na naisip na naman ni Bebe. Maglalagay daw ng pool table sa bawat kubo kung sakali man may dalawa o ano. Pero ito ang catch. <laughs> Papaupahan daw po ng ewan ko kung magkano. So ayun, parang sa business part din naman po, no. So ayun. So yung sabagay kasi talagang iaano din natin yung pool table. Yung magkagaya na nilalaro lang nila doon. So at least may tatlong duyan dito o dalawa. Tapos sa dulo po nung naandyan yung lamesa, may kainan. Dito sa dulo, baka sabi ko baka humaba naman masyado, ano. Dito sa dulo ay may pool table na pwede silang mapaglibangan. So ayun, no? Titingnan po natin ano, kasi kung maglalagay tayo dito ng dalawang kubo, kunyari isa doon, isa dito, pwede pang maglagay doon na isa. Tapos isa na, pwede hanggang apat, ano. Pero susukatin po muna natin yan. Kasi wala pang final eh. Eh, magulo itong ating ano, silang dalawa. Sabi ko ano, papaya, magulo eh, wala pang ano, ayan yung sukat. <laughs> Ayan, titingnan ko lagi ito kung nagdadahon ng bago. Erwin ito eh. Si Erwin to, mga farmer, ayan. Double rootstock. Oh, dalawa po ang, dalawang buto yan. Galing ano? Tapos dinugtong yung ano, yung Zion, hanggang sa ayun, grafted na siya. Wala pa yung mga ano boys. Mamaya pala sa kabilang vlog, ewan ko kung alin mauuna, ay dudugtong ko na lang doon sa video namin kinakap. Yung palay, nag-iisa na lang po tayo mga ka-farmer. Ayan. Nag-iisa na lang na nakatayo doon, na-harvest na lahat yung mga katabi niya. Eh, mga gano'n naman po, ilang ano na lang yan. Siguro, mga mataas na yung 7 days from now. Sa 1 week, sana mapagbigyan pa tayo ng ating mga katabi bago sila magpapasok ng mga tubig.
So, ayun. Eh, maka-harvest na rin tayo. Maganda naman. Ikutan natin. Mamaya, doon sa kabilang vlog. Ayan, natuloy na tayo mga ka-farmer. Kalahating kalderong malaki. Ayan, oh. At nagamit na naman natin ang magkuno. <laughs> Magkuno. Ayan, magluluto tayo ng bawang. At yung manok ay separate na. Ayan na, oh. Target lock na yan. Diba? Tapos ito, bawang. And then ito may timpla na. Pero tinitingnan ko kasi ito purong malagkit po ito mga ka-farmer. Kaya ako medyo maselan ako sa lugaw. Gusto ko putok na putok po yung kanin, ay yung bigas. Ano, medyo wala pa eh. Oh. So yan, lalapot pa to. Kailangan nga lang halo ka ng halo kasi ay magtututong. Kaya ang pinaka the best dito si magkuno kasi flat, diba? In order ko talaga yan. Sabi ko, sir, meron pa ba kayong mas laki? Pero ano ba tawag dito? Sa Shopee marami nito mga farmer. Sa Shopee ko na to pala in order. Hindi na pala sa kanya. Mahal sa kanya eh. <laughs> Shopee mas mura. Pati yung yung dikdikan, sa Shopee na lang tayo. Pero yung pinagawa kong chessboard yun, special kasi yun, gawa ng gusto ko puro magkuno. Kaya ayun, papadala ko kay Billy yun. Papa kontrata ko dun sa mga nagigitara, papakakulay natin yung isang piece na light and dark. Ay mga ka-farmer, ayan na po ang buhay natin ngayon. Thunderstorm. Ayan. Luto na yung lugaw. At may pabingo rito. Ayan. <laughs> Bingo-binguhan lang yan. Wala na tayong pag-asa sa ano sa tambak. Pagka ganito po, wala na, mahirapan na tayo sa tambak dahil yun nga yung kinukuhanan, lagi pong basa, hindi makapasok yung mga truck. So ang mangyayari niyan, waiting in vain ang mangyayari. Antay lang ng antay. Maganda sana, grabang malalaki na lang ang ilagay doon, ano? Malalaki sana ang bato.
So ayan, ako naman ay nagpapasalamat kahit inulan po kami, walang hangin. Yung palay po ay inaalala ko. Eh, syempre, isang linggo na lang naman ang hinihintay namin doon at aani na, pwede nang anihin yon. Sasabi ko nga kay Allen, sa 20, pero alanganin pa po, tiningnan ko kanina. Alanganin pa. So, ayan, papa siya, kailan ko ba tiningnan? Oo, kanina din. Oo, kanina. Ayun, papakita ko po mamaya. Pagka humupa naman yung ulan, papasyalan natin. Hindi ko pa sinaendingan yung video <laughs> doon kay Kap. Oo, ayan. Doon na lang natin isingit. Alas 3. Di pa pala ako nagla-lunch. Oo. Kasi after nung kay Kap, kumain po ako mga nagsundo kay Chichi, 9:30. So mga 8:45. 8:45 yun ang almusal ko. Mamaya-maya lang, wala na yan. Buti na lang walang hangin na kasama. Kain na muna tayo. Ayan na tayo. Mayroon ng stars ang kulang ito.
Hindi, sa ano ka lang tayo sa pagawa tayo ng San Jose? Ah, sige. Okay.
Tikman ko nga muna.
Ay, hindi nalagay ito? Hindi ka na naglagay ng celery?
Dito, lagay mo.
Meron na yan, wala pa.
Wala pa. Pwede.
Dex!
Chop mo kano.
Lagay mo siya itong kanin.
Bili mo kene. Sino ang gusto ng lugaw na may langaw? Nyaman lareta. Wala mo paminta. Di mo inabutan yung sisig na classic namin. Sarap ng kain namin.
Kailan kuya?
Sinisling pa ha?
Kain kanina kuya?
Hindi yung niluto ko nung nagtatrabaho.
Ah.
Ulo ng baboy tapos may atay ng manok. Naku po.
Hello. Ay, hello.
Yung pinsan, ano, bayaw ba ni Romel? Eh si Romel, bayaw ba ni Jomarion? Ang dami na kain. Unlimited pa. <laughs> Oh, pumila na yung mga bilanggo.
May kulay ng orange.
Yun.
Kanina yung cellphone.
Bilanggo, bilanggo. Uy! Unlimited. Uy! Ay, yung manok nalulusaw sa lambot. Oh. Basal, kain na. Ako di ako nag-lunch ah. Gusto mo ng lugaw, Chi? Ha?
Kuha
Maaraw na uli. Ayan na. Maaraw na uli, mga farmer.
Yan na, ligpitan na. Tapos na yung kainan. Busog. May nag-comment, maganda daw dito yung kubo, dito na nakahilera. Tapos yung garahe dito, naku, marami pong tatamaan. Wala tayong lulusutan, oh. Tingnan nyo. Ay, yung mga halaman natin dito. Pili. Tsaka yan, aayusin mo na naman kung lalagyan natin. Maganda din sana kasi ano na yung, di ba? Kaya lang, ayun nga ito, oh. Aayusin pa natin yan. At least yan, kubo na lang. Tapos sabi ni Bebe, lalagyan daw ng parang bakod na ano, na para doon ang entrance na kahoy-kahoy. Ewan ko kung ano na naman ang naisip niya. Malikot naman ang isip niya eh. <laughs> Ayan, tahimik na mga ka-farmer. Ayun, salamat pala, may pahabol na tip si Ma'am Bernadette Gonzales. Tapos may tip din alam ko yung dineliver ni Mario. Tapos yung sa Haen din na dineliver ni Romel, nagbigay din po siya ng tip. So ayan, yung kay Ma'am Bernadette, hindi pa pala na ano, humabol lang kahapon kasi maaga pang binigay ni Bebe yung mga sahod. Saturday pa lang binigay niya na. So ayun. Dami soft drinks, oh. Dami nagamit. Ayun, mga farmer. Tapos, big shout out pala sa mga taga Coca-Cola. Ayan. <laughs> Kumain po sila kahapon dito. Sabi niya, ka-farmer, ano, tutulungan ka namin. Sila pala yung nag-a-approve ng kung magbibigay daw ng mga ganon, yung let's say yung ref, yung chiller. So hopefully, no, kasi actually balak ko na rin po kasi talagang bumili. Kasi nga kailangan po ng extra doon. Kaso nagdadalawang isip ako, baka mamaya naman kako biglang dumating naman si Coca-Cola. Kasi maraming beses na pong ano eh, may mga pumunta na rin dito, tapos ito another batch na naman. Na ano, sabi ko, pagka dumating, sayang naman, di ba? So antay-antay na lang tayo, sabi ko kay Bebe. Pero may binili siya yung freezer na po na ano naman, yung nakatayo na, yung hindi yung chest type. So ayun, mas magagamit din naman po namin. So ayan, malakas yung ulan kanina. Buti na lang walang hangin. Bisitahin ko din yung palay kasi yung sa laba, actually yung dito sa may malapit sa kalsada, laging late po mag-mature. Pero yung banda doon, pag tiningnan nyo, ay hinog na. So konti na lang naman yung ano, yung Hindi hinog. Eh baka pwede na natin <laughs> pilitin. Kasi baka mamaya eh, sa bagay hanggang next week daw wala pong bagyo. Wala pong namataan na namumuong sama ng panahon. So yun naman ang magandang balita. Yan. Sabi ni Bebe, pagkatapos natin tambakan, hayaan na lang natin matumubo yung damo. Green na yon. <laughs> Pwede nga naman, ano. Ang balance bike ni Chichi. Siya na lang ang nag-ana, si Roman. Bah, lumaki pala yung pakwan dito, ah. Oh, yan mga pakwan natin, mga ka-farmer, ha. Meron pang nakatago doon, ayun pa. Ito pa. May mapapakinabangan naman. Okay. Tapos na tayo mga ka-farmer. It's Monday today. Eh, bingo bonding ng mga ano, mga tropa. Eh ako naman wala akong kaamor-amor. <laughs> Papakain ako ng kalapati. So yan, maraming salamat at magandang buhay.